Kahoy ay mga putol na ibinalik niya mula sa wood carving shop, isang maliit na piraso lamang na hindi gaanong pinansin ng sino man nang iuwi niya ito. Ang kutsilyong pang-ukit ay ang inihanda niya noong siya ay nagnanais na kumuha ng pag-ukit ng kahoy sa kanyang sariling mga taon na ang nakalilipas. Napasadyang ginawa ng panday sa tindahan ng bakal sa kanluran ng lungsod. Ito ay hindi mura para sa isang set, at ngayon, sa wakas, ito ay nagpapatunay na kapaki-pakinabang. Ang Immortal Artisan Dao Fruit ay tumibok at tumalon, na pumukaw ng maladyos na pakiramdam ng tulong na bumalot sa loob niya. Dahil ito ay isang pagsubok sa kanyang husay. Hindi pinili ni Li Chen na gumamit ng mga linya ng tinta para sa pagbalangkas ngunit dumiretso sa pag-ukit. Sa tulong ng prutas ng Dao, naramdaman niya ang matalik na pag-unawa sa ukit na Six-Eyed Bodhisattva Statue, na para bang ito ay nakatatak sa kanyang puso. Katulad ni Master Chen, para siyang nag-ukit ng daan-daan, kung hindi man libo-libo, ng Six-Eyed Bodhisattva wood carvings, at ang pagsasanay ay nagiging perpekto. Siya ay may sariling kontrol sa bawat aspeto ng pag-ukit ng kahoy. Mula sa panlabas hanggang sa panloob na mga spatial na anyo, hanggang sa puwersang ginagawa sa bawat hiwa. Gayunpaman, dahil ito ang kanyang unang hands-on na karanasan, mayroon pa ring kaunting hilaw, ngunit ang hilaw na ito sa pagitan ng kanyang mga daliri, ang kutsilyong pang-ukit, at ang kahoy, ay unti-unting hinihigop habang umuusad ang pag-uukit at bumuti ang kanyang husay. Ang paggawa ng kutsilyo ay unti-unting naging mas kaaya-aya, kahit na nagkakaroon ng kakaibang alindog, isang indikasyon ng may gulang na kasanayan. Ang mga mature na kasanayan sa pag-ukit ay nangangailangan ng patuloy na akumulasyon ng karanasan. Ngunit tila sa pamamagitan ng Immortal Artisan Dao Fruit, nagawa ni Li Chen na hawakan ang Six-Eyed Bodhisattva at, tulad ng isang espongha, dahan-daang hinigop ang mga taon ng karanasan sa pag-ukit ni Master Chen. Ang tunog ng matalim na alitan ng kutsilyo sa kahoy ay kaluskos at abala. Ang lampara ng langis ay pumutok at bumagsak habang ang mga shavings at scrap ay bumagsak na parang ulan.
At sa palad ni Liche, ang isang kasing laki ng palad, matalas na anggulo na Six-Eyed Bodhisattva statue ay nagsimulang magkaroon ng hugis. Bagamat hindi pinakintab, na may napakagaspang na mga gilid at mga linya, ang anyo ay lumitaw na sa husay ng banal na pagkakayari. Sa malapit, si Zhang Ya, pagkatapos hikayatin si Shishi na matulog, ay tumingin kay Liche, na nakaukit ng magaspang na balangkas ng estatwa sa loob lamang ng maikling panahon, at ang kanyang puso ay agad na napuno ng pagtataka. Pinapanood si Liche na taimtim na natulala sa kanyang pag-uukit, si Zhang Ya ay hindi nang ahas na humadlang, tahimik na pinipigilan ang kanyang pag-uusisa. Nagpasya na huwag matulog. Umupo siya sa tabi ng kama, tahimik na nanunood sa ilalim ng lampara ng langis habang nakatuon si Liche sa kanyang pag-ukit. Habang pinagmamasdan niya, bahagyang lumabo ang kanyang mga mata. Nakaawang ang kanyang mga labi, at ang isang ngiti ay namumukadkad ng masaya. Naisip niya na maaaring matagal nang sumuko ang kanyang asawa sa pag-uukit ng kahoy, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, ang kanyang asawa ay hindi sumuko at masigasig na nag-aaral. At ngayon, naghanda siya ng isang sorpresa para sa kanya ng palihim. Hindi ko lang alam kung ang asawa ko ay maaaring maging isang wood carver sa wood carving shop, o kahit isang apprentice. Kung gayon ay hindi na niya kakailanganing magbuhat ng mabibigat na kahoy at mga ukit araw-araw sa ganoong kasipagan, isip niya. Ang hiling ni Zhang Ya ay katamtaman at simple. Umaasa lamang siya na ang kanyang asawa ay makakakuha ng pera upang maitaguyod ang pamilya ng mas madali. Abala sa kanyang pag-ukit, si Liche ay bumalik sa kanyang katinoan. Dahil ang Six-Eyed Bodhisattva statue ay nakumpleto at hindi na kailangan panghiwa, bagamat hindi ito pinakintab at sa makatuwid ay hindi isang tapos na produkto. Ngunit sa loob ng kanyang puso, si Liche ay napuno ng malaking kagalakan. Bigla, parang may naramdaman, gumalaw ang kanyang espiritu. Dao Fruit, Immortal Artisan, LV1, 10%, Eh. Lumiwanag ang mga mata ni Li Che nang mapansin niya ang suffix ng Dao Fruit, Immortal Artisan, na tila isang indicator ng experience point, ay bahagyang tumaas. Sa pamamagitan ng pag-ukit ng isang piraso ng wood carving, maaari ko bang pagbutihin ang karanasan? Tulad ng isang antas ng kasanayan. O ito ba ay nahawakan ko ang Six-Eyed Bodhisattva, na pag-ukit ng kahoy, natutunan ang pamamaraan ng Six-Eyed Bodhisattva na estatwa, at nagtagumpay sa pag-ukit. Kaya nakakuha ng 10% na pagtaas. Ang Dao fruit na ito ay talagang mauunawaan na nabuo at hindi pagulang. Sa pamamagitan lamang ng dahan-daang pag-aalaga nito maa-unlock niya ang tunay na kapangyarihan ng Dao fruit. Napaisip si Li Che sa sarili. Sa kasamaang palad, hindi siya nagbalik ng mas maraming kahoy, kaya hindi niya ito agad nasubukan. Kinailangan niyang pigilan ang kuryosidad sa loob at tumayo. Nag-inat ng sarili, at nakita niya ang kanyang asawang si Zhang Yan na nakasandal sa headboard, nakatulog. Alam ni Li Che na hinihintay siya ng kanyang asawa na samahan siya sa pagtulog at nakaramdam ng init sa kanyang puso. Sa malamig na panahon na ito, mabilis niyang hinaypan ang lampara ng langis at hinila ang kanyang nagulat na asawa kasama niya, lumubog sa mainit na kumot. Sa labas, ang snow ay bumabagsak ng malakas. Paglapag sa makapal na akumulasyon sa bubong. Gumawa ito ng banayad na tunog. Nakakatulong sa napakahimbing na pagtulog. Kinabukasan, nagtrabaho si Li Che sa wood carving shop ni Shuji gaya ng lagi niyang ginagawa. Master Chen, maaari ko bang iuwi itong scrap para makapagsanay? Sa isang pahinga, nilapitan ni Li Che si Master Chen at, nang makita ang mga putol mula sa inukit na flowing curved willow, hindi niya maiwasang magtanong. Si Master Chen, na may sawdust sa kanyang balbas, ay sumulyap kay Li Che, "Plano mong matutong mag-ukit ng kahoy. Talagang matalas ang iyong paningin para dito, at ito ay magandang material, sayang medyo matanda ka na para dito. Ngunit, maganda na mayroon kang interes, maaari kang kumuha ng maraming scrap mula sa aking mga inukit hangga't gusto mo." Ilang taon nang tinutulungan ni Li Che si Master Chen. Kaya natural na mas maluwag sa kanya ang master. Si Li Che, na puno ng kagalakan.